Kinuwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang umano'y pamilyar na pattern ng political maneuvering matapos muling banggitin ng ilang miyembro ng Kamara ang posibilidad ng panibagong impeachment complaint laban sa kanya na umano'y lumilitaw habang papalapit ang deliberasyon ng twenty twenty-six national budget. Si Jason Rubrico magbabalita.
Hindi na ikinagulat ni Vice President Sara Duterte ang mapahayag ng ilang mambabatas sa Kamara tungkol sa posibleng pagsasampa ng bagong impeachment complaint laban sa kanya. Giit niya, ang timing nito ay nagpapakita ng isang pattern na matagal na niyang napapansin tuwing may malalaking deliberasyon sa budget. Tinukoy ni Duterte ang mga naunang revelasyon nina Senator Chiz Escudero, Representative Toby Tiangco at iba pang miyembro ng Kamara na noong February twenty twenty-four ay meron umanong pangangalap ng pirma para sa kanyang impeachment kapalit ng budget allocations. Ayon kay V P Sara, ang mapahayag na ito ang nagbunyag ng katotohanan na ang impeachment complaint laban sa kanya ay hindi talaga nakabatay sa prinsipyo kundi sa presyo. Kinuwestiyon din ng bise kung bakit sa kabila ng mga rebelasyong ito ay walang naisagawang investigasyon para panagutin ang mga posibleng responsable sa umano'y bilyon-bilyong pisong nasayang sa political warfare, mga pondong dapat sana'y napunta sa serbisyo publiko. Dagdag pa niya, muling ginagamit ang impeachment bilang bargaining chip habang papalapit ang pag-aproba ng twenty twenty-six national budget. Hinamon niya ang mga nagtutulak ng impeachment na itigil ang pagtatago sa likod ng lengguwaheng good governance. Binigyang diin ni Duterte na handa siyang harapin ang anumang alegasyong nakabatay sa katotohanan. Ngunit hindi raw siya mananahimik habang ang proseso ng impeachment ay ginagawang isang raket na nakadepende sa pondo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.